Kuya Noli, ayan o. Yan pala yun. So, yun. So, yun mga kusina. Ayan na, guys. Alright, so kusina natin dyan. Ayan, so punta po kami ng bayan. Siyempre, tatlo po kami.
Ng payong.
<laughs> Ala, si Rana. Kasama ko si Ate Bidang. At syempre, hindi mawawala si Jame.
Baby girl.
Ay, ay. Baby girl, di ka na baby girl. Ako dapat kasi, ano, ikaw yung matangkad, di ba, Ate Bidang?
Hala, oo, ba't ako sinipon?
Kasama namin yung mama namin. <laughs> Mama dito sa bato.
Sabi ko kay Jamie kahapon, sisipunin ka. Ako man yung sinipon.
Oh, ikaw yung sinipon. Oh, kami, hindi kami sinipon. Pero ubos yung ice cream sa amin <laughs> kagabi.
Oo nga eh. Napadami yung ice cream. Sumakit dito ko.
Ako din.
Ang dami ice cream.
Napadami din yung ice cream ko.
Kaya, huwag kayong magbibigay ng ice
Oo nga pala. Nag-ano pala ako ice cream kaya yung sinipon.
Ah, kaya pala.
Masarap kasi ng ice cream niya.
So yung mga kusina, dumaan kami dito at syempre nakilala ko na si Vicky.
Ayan. Ay, mag-drive
Yung Vicky ni Kuya Noli, ayan o. Yan pala yung si Vicky ni Kuya Noli. Hindi ko alam na yan pala yung Vicky ni Kuya Noli.
Ano pala, kala ko sino yung Vicky.
Oo.
Kala ko may babae na si Vicky, si Kuya Noli. <laughs> Si Vicky pala.
Di. Kasi nung ano talaga, akala ko kung sino yung Vicky na sinasabi ni Kuya Noli, sabi ni Kuya Noli.
Ako nga din. Tapos yung Mura. Akala ko si Mura yung ano.
Oo talaga, yung pala si Mura, yung motor.
Yung motor. <laughs> Akala ko si Mura talaga yung ano.
First time kong malaman yung ano talaga, ngayon ko lang talaga na ano na, yan pala yung Vicky ni Kuya Noli. Grabe. So, syempre, abangan nyo na lang, papunta kami ng ano, ng bayan. So, ay palengke. Sa amin kasi bayan yun sa amin.
Bayan yan dito.
Oo.
Bayan naman.
Bayan.
Ah, bayan din.
Palengke, isa lang.
Oo, isa lang. O, ganun naman pala yun eh. Pinapahirapan ba ko? Syempre, may tugtog kasi. So, kailangan natin malakas yung boses kasi mamaya.
<laughs>
Kasi yung boses ko talaga ganito lang. Oh. Ayan.
Maliit.
<laughs>
Siya lang po nakakarinig.
Oo. So, ayan. So, syempre, para masaya, kasama ka. Kaming tatlo nagsama. Kasi kami din naman magluto doon. <laughs> Ah, diba? Kaming tatlo magsama kasi kami rin naman ang magluluto doon. So, bili na tayo ng giniling.
Ipagiling na natin.
Oo. Tapos, tatlo pang idadagdag na upo. Ayan. So, yan po yung bibilhin namin. Alright. So, nagano po kami ng upo. Ayun. Ayun na.
Parang na din kangkong
Tinanong po an, ma'am.
Ate mo.
Tanom, bukong ano.
25. Tanom po an, ma'am, tanom. 25 sana po.
Adi, pira di?
20 po an, ma'am. An po, ma'am, 10.
Mo di 10.
Amo po.
Ano, sarad na ako ko sadto gay dadi, Ano.
Tatlo daw. Ipatry mo daw ang tatlo kung magkano.
Magkano ito yung tatlo? Yes, seven.
Ini ko na, ulog na.
Sige na, ma'am. Puro ko na lang.
Magkano po ang tatlo, te?
Mga alaga po an nira, ma'am. Mga tanumahan. Dawa po an sa kuwa, itatanuman na nira. Ah, palitan alin? Ito, ito, ito. 170. Amo po. Ika, ma'am, tugtungan ni agko pa ako. Pili na po.
Magkano, te?
75.
75.
20 yan, ma'am.
75. Let's go.
Thank you very much.
Thank you po. Tarami. So, punta po kami sa, ano, giniling na. Sige lang. Ano kami ng giniling?
Salamat.
Mura lang naman pala yan, oh. 75 ang tatlo. Oo. Oh.
Tama na tinda. Ay, ubos ang tinda ko. Kadi kanan, ah.
125 man sinukli sa akin, Tibidang. 125. Kaya 75 nga. Ang mura lang pala. Tapos kahapon yung ano namin, nabili namin, ang mahal. La, ayun o, may turay.
Sabi ko, salamat.
Ito kami sa giniling, giniling.
Ilang kilo?
So, ayan po, at nag-ano kami ng karnin para giniling, para ihilahok dito. Ayan.
Bibili ako ng turay.
Pwede, padagdag ko yung prito.
Kasi, hindi, kikilawin nila. Magkano kaya ang kilo?
Kilo ko na naman.
Hindi si Kuya Karot kasi gusto nun ng dalawa. Tingnan mo, ako magkilaw.
Patinik na.
Hindi yan. Yun yun, kinikilaw doon.
Grabe kayo.
Ayan. So, gigilingin na po.
Gigilingin siya.
Gigilingin na. Ay, oo nga. Ang bilis nga pala, no? 400 ang isang kilo. 400 pala ang kilo dito sa baboy. Thank you po. Ayan na yung Oppo 75 ang ano. <laughs> Ayan, dito kami magano ng turay.
Magkano dito?
Nasa turay na 70.
7.
Ha?
Mura, no? O, di ba?
Isang kilo na lang natin. Kukuha lang ako ng kilawin nila dyan.
Dang driver dito busog.
1 kilo daw, mit.
Ay, sa dakilong daklon mo na.
Ikikilaw lang naman daw.
Talagang masarap ikilaw yan kasi sariwa.
Ganun nga yung mga taga-Burias.
Oo.
Mahilig sa kilaw.
Mga taga-Burias. Nit, dati 2 kilo babakalon ninyo.
O ikaw, dala mo pa iprito natin.
Pinsang gatos. Sige na.
Oh.
Pinsang gatos.
Sige. Sige na.
Yung <laughs>
104.
Ah.
Panggatos na.
Okay. Thank you. Yan po,
Shout out, Boss Sungit.
ano te?
<laughs> busungit. Ay, nag-ano ka rin?
Na.
Ah.
Naka-discount kami.
<clears throat>
Eto. 100.
Thank you.
Tara. Uwi na kami.
Sa ano niya, vlog niya kay Kusina Girl. Kita
Ama mo.
Oh, tara na mo.
I-follow ko, i-follow ko.
Okay, thank you.
Aling magdagdag ako.
Thank you po. Ay, si Jami. Kasi yung ano? So, yun. So, yun, mga kusina, nag-e-bike po kami. Ngayon po kasi, kahapon, foreman po siya. Kasama namin doon, kasama si Kuya Carrotman. Nandun po sa vlog ni Kuya Carrotman, foreman po siya. Ngayon, hindi na foreman po. Isang e-bike na. Ayan, di ba?
Driver na naman po siya ng e-bike.
Oh, Driver po siya ng e-bike. So, ayan, pauwi na po kami. Kaso,
Ang bigat po
Siksikan kami, ang bigat ni Kusina.
Isang kabang bigas.
<laughs>
Isa't kalahating kaban. Grabe.
Oo. Ay, ay. Umalis po kami doon 8. Umuwi kami 9. <laughs> So, ayan, kasi nag-ano pa naman kasi nagiling. So, ayan, may nagpaano kasi ako ng cellphone. Naghanap kami ng case, nagpa-tempered. Ayan. So, yun na. Ayan, si Ate Bidang. At ayan si Jami.
Okay.
Sa kay Jami ako nakaupo, ayan o, kita nyo.
<laughs> Okay lang, guys.
Okay lang daw. <laughs> Tapos ayan yung ano namin, foreman ngayon e-bike na, nag-ano, nagda-drive, ayan. So, abangan nyo na lang po dun sa bahay. Ay, bahay. Ay, bahay.
Para.
Sa barracks po. Bahay na rin yun. Kasi dun kami tumira.
Oo.
So, ayan, let's go.
Posisyon.
Procession. Ay, oo nga. <laughs> Ayan na, guys. So, malapit na po kami, guys. Ayan. So, may truck kasi. Dito na po kami.
Salamat, Por.
Salamat, Foreman.
Walang 4, 5 na.
5 na?
Sina, ikaw na nito.
Ayun ba? Wala, di ka pala magbabayad.
Papasok.
Di kanya kami magbayad.
Ay, ah. Thank you. Thank you na lang yung bayad namin. So, ayan at pauwi na po kami. Ayan. Ito po yung napamili namin. Ayan. At syempre, ayun kay Ate Bidang yung upo. Ang mura ng upo.
Bigat po ni Kusina.
Kusina, ang bigat daw.
Ang bigat ko?
Nangihina ang aking tuhod.
<laughs> Okay lang yan. Okay lang daw. <laughs> So, ayan na po at ano. Hala, oh, lata nga yung shirt. Eh. <laughs> Talaga ako? Ay, ay. Ay, ay. So, yung dalawa, si Foreman, oh. Ay, si 4 pa, eh, si 5 na pala yan. Namimili ata yan sila. So, kami pagdating doon ay magluluto na naman kami. Di ba? Baka. May iinitin pa ako. Apat pa yun. Ayun na. Ang baho naman. So, ayan si Kuya Gacho. Ayan na si Vicky. Dadaanan namin si Vicky. Siya ah. Tapos ano yun pa to, Tibidang? Ay, binalatan pa pala to ulit. Pahuli lang yung prito. No? Huli lang yung prito. Manipis no ang ano ng upo, no? Manipis.
Oh, baby, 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 shine, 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 shine. Oh, baby, baby.
Ano daw yun?
Ah!
Amo! Amo talaga!
Ay.
Tilo, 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 tilo. Oh, baby, baby! Oh, baby!
Oo, oh, gaya mo mas kay Noli. Tanggal, tanggal, ano. Hindi naman ka nagganon.
Saan ka galing, Mi?
Busy si Labi.
Iya ay.
Ah, ano, paano yung baby, baby, Tilo? Paano? Paano yung baby, baby? Oh, baby, baby! Baby, baby! Mali.
Mali.
Magandang baby, baby.
Oo. Ano yun kaya?
Oh, baby, baby!
Joke lang, joke lang.
Joke lang yun.
Ayan.
Hindi ganyan yata, Mi.
Alin?
Yung paghiwa daw. Yan, ganyan nga kalapad.
Amo talaga ay.
Sige pa po ni, Mi, kulang pa yun eh. Yan.
Ingat sa matatalas na bagay. Munting paalala mula sa UNICEF.
Huwag kang lalapit kay Tilo.
Oh, matulis ba?
<laughs> Hala.
Matulis si Tilo. Lalapit kay Tilo.
Matulis si Tilo.
Matulis.
Tutusukin.
Tutusukin ng alin?
Ano, lo? Ay! Ano kaya?
Hinihiwa ni Jami.
Ang?
Ang puso niya. <laughs> Ayan yung upo.
Ang puso mo'y lumulukso tuwing nakikita ka.
Ay.
Bago yun, oh.
Ayun, bagong-bago yun, kuya.
Oo nga. Magkatabi tayo.
<laughs> Parang inuubo.
Oo talaga.
Ayun.
Dalawang patong na.
Nanginginig ako pag magkatabi tayo.
Para sa pangatlong patong.
Iyo.
Yan.
So, ayun na at tapos na ako maglinis ng isda.
Nagsaing ka na ba?
Yeah, nagsaing na ako. Magluto niyan? Oo, kasi sa malaking kaldero ata yan.
Kawali.
Ah, kawali.
Igigisa ko ba?
Oo, malaking kawali.
I feel the tension of my balakang.
Iya ay, Me. Sabi ni Ate Bidang, may yelo daw doon. Pero di ka daw doon bumili.
Saan? Sabi kasi niya wala.
Sabi mo una.
Kunti kagabi, nabuo na. Sabi ko na nga.
Hindi ko po alam. Pasensya na.
Tapos nagawa ko, sabi ko bukas na lang ako maggawa ng ano,
Ayan, sorry. Kasi sabi kasi kanina mo, magagawa ka ng yelo. Kaya yun sinabi.
Hindi pa nga yung yelo, hindi pa nalagay.
Meron nabuo na doon kagabi. Kunti lang kasi ginawa ko.
Naghahanap kasi sila ng yelo.
Kasi walang mag-igib.
Ayan na po.
Bigyan mo na. Talaga? Nag-iwas na. Oh, ano talaga ito po na? Blooming pa eh.
La, di naman ako blooming.
Oh. Lang ng turay, naka-lipstick.
Ay, ay. Lagi naman. So, nagprito na po tayo ng turay. Turay na kasi, aray. Malapit na po siya, oh. Malapit na po siya. Malapit na po akong mainis. Kasi sakit tumalsik. Ang sakit niyang magtalsik. Huwag naman kasi.
Iwanan mo na. Mabubugbog na kita.
<laughs>
Iwanan mo talaga. Ang dami sahog.
Ayan na.
Ano yun?
Okay na. Pwede na yan.
Pwede na yan.
Sige na, hanguin na.
Pwede na yan, ilumpia.
<laughs> Oo, no?
Ay, the best. Hindi kaya mas marami yung gulay.
Okay lang yan.
Isang kilo? Kilo.
400. 1 kilo.
Pero lang pa ng konti. Direct na lang to pag ano.
Malaki na nga yung kawali na yan.
Hey!
Hey!
Hallelujah! Hallelujah! Hey!
Sinong tawa? Sinong galit? Sinong galit? Oo!
Oh! Hallelujah!
Hindi na nasauli ni Marvin. Te.
Ala, Ate Bidang, hindi na sinauli.
Busy ka dito. Gusto mo nga kaya may kirig na Google yan.
New, New challenge.
Tingnan mo, Google yan. Pag nagsabi na sa harapan cellphone, paano gumawa ng electric fan?
Dating umaandar, hindi na umaandar. Paano ayusin?
Tamang-tama din sa oras.
Ha?
Tamang-tama din sa oras.
Anong oras na?
Mag-11. <laughs> Sakto lang nga. Adi man kaya may bugnaw, oh. Ara sa water jug.
Bugnaw
Ano kaya?
Agnaw.
Bugnaw. Agnaw. Ayan na, guys. Okay na.
In the sky.